Kabihasnan na nakapaloob sa amin ay ang mga sumusunod: Kabihasnang Sumer, Akkad, Babylon, Persian, Hebreo, Phoenician, Hittite, at Chaldean. Ang mga ito ay matatagpuan noong sinaunang panahon sa Mesopotamia. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang Mesopotamia?
Mesopotamia ay matatagpuan sa rehiyon ng Fertile Crescent. Ang Meso ay nangangahulugang pagitan at Potamos o ilog. Bale nangangahulugan na ang Mesopotamia ay lupain sa pagitan ng dalawang ilog. Ito ay ang ilog ng Tigris at Euphrates. Sa kasalukuyan, matatagpuan ito sa Iraq at bahagi ng Syria at Turkey.
Ang mga sumusunod ay ilan sa mga mahalagang ambag ng kabihasnang Sumer.
Una po dito ay ang cuneiform. Ang cuneiform ay ang sistema ng pagsulat ng mga Sumerians. Ito ay isa sa pinakamahalagang ambag ng kabihasnang Sumer dahil mas napadali nito ang pagsusulat at pagbabasa kaysa kung gagamit sila ng pictograph. Halimbawa ng isang panitikang nakasulat sa pamamaraang cuneiform ay ang epiko ng Gilgamesh. Mahalaga ito noon maging sa kasalukuyan dahil naging basehan ito kaya tayo nagkaroon ng maayos na sistema ng pagsusulat. Kung wala ito, magiging malabo ang komunikasyon at di uunlad ang pamumuhay ng bawat isa. Malaki din ang tulong nito sa mga arkeologo sa pag-aaral ng pamumuhay ng mga sinaunang kabihasnan. Isa pa sa pamana ay ang ziggurat, na noon ay nagsisilbing sagradong tahanan at templo ng mga patron o diyos ng isang lungsod. Sa makatuwid, ang mga pari lang ang maaaring makapumasok dito. Dahil sa pataas na elebasyon nito sa lupa, ginagawa itong lugar para makaiwas sila sa baha. Mayroong ding mga gwardiya dito upang bantayan ang ibang tao na hindi makapasok sa loob ng ziggurat. Itong templong ito ang naging batayan upang makapagpagawa ng iba't ibang sagradong tahanan para sa Diyos at iba pang santo.
Ng Babylonian naman ay naiambag nila ang Code of Hammurabi. Ang Code of Hammurabi ay isang lipon ng iba't ibang batas na ipinatupad ng pang-anim na Babylonian king na si Hammurabi. Ito ay isa sa pinakaunang halimbawa ng kalipunan ng batas na may halintulad sa mga batas natin ngayon. Isa sa mga halimbawa ng batas sa Code of Hammurabi ay ang Law Number 22, kung saan kapag napatunayan na ikaw ay nagnakaw, ay hatulan ka ng kamatayan. Tulad dito sa Pilipinas, mayroon tayong saligang batas na pinapatupad. Mahalaga ang ambag nito noon at sa kasalukuyan dahil ang mga batas na ito ay nagpapatakbo sa isang imperyo o lugar upang magkaroon ng katiwasayan at kapayapaan sa bawat buhay ng naninirahan doon.
Sa aspeto ng pangkabuhayan, teknolohiya at pamumuno ang naging ambag ng mga sinaunang kabihasnan, maging ang paniniwala at relihiyon. Ang Zoroastrianismo, Judaismo at Polytheism ay ilan sa mga kontribusyon ng kabihasnang Persian, Hebreo at Sumer. Ang Zoroastrianismo ay isang relihiyon batay sa mga katuruan ng propetang si Zoroaster. Samantalang ang polytheism ay ang pagsamba o paniniwala sa iba't ibang Diyos o santo. Ang mga ito ay isa sa pinakamalaking mga relihiyon dati. Sa paglipas ng panahon, mas dumami pa ang relihiyong umusbong. Ang mga paniniwalang ito ay naging gabay ng mga tao sa pamumuhay. Ang mga aral sa bawat paniniwala ay sinasabuhay at ginagawa ng mga taong tagasunod nito.
Ang kontribusyon naman ng kabihasnang Phoenician ay ang alpabeto nila at pangangalakal. Ang kanilang alpabeto na binubuo ng 12 consonants na ginagamit ng mga Phoenician noon sa pagsulat at komunikasyon. Tunay ngang umuunlad ang panahon, dahil simula sa pagkakaroon ng pictograph at cuneiform sa kabihasnang Sumer, nabuo naman ang alpabeto ng Phoenician. Isa pang kontribusyon ng kabihasnang ito ay ang pangangalakal, dahil ang mga Phoenician ay isa sa mga tanyag na navigator at negosyante noon. Kilala sila bilang traders in purple dahil sa kanilang produkto na purple dye at iba pang kayamanan. Ang kanilang kontribusyon sa pangangalakal ay isa sa mga dahilan kung bakit tumataas ang ekonomiya at kayamanan ng isang bansa o kaharian. Hanggang ngayon ay nabubuo pa rin ang pagpapalitan ng produkto, lalong-lalo na sa agrikultural na aspeto.
Bagay nagbabago. Walang permanenteng bagay sa mundo. Paglipas ng panahon, ang ibang pamana ay nasisira, kaya mahalagang pangalagaan ang bawat artifact at mga kulturang ibinahagi sa atin. Maaari nating maipreserba ang mga ito kapag dinala ito sa museo dahil ang mga nagtatrabaho doon ay eksperto na at mas mapapangalagaan nila ang mga ambag ng mga sinaunang kabihasnan. Siyempre, mas lalong lalawak ang kaalaman ng mga tao kung sa museo ito ipinakita dahil sinusuri nila ang bawat detalye tungkol sa bawat artifact na pwedeng ipakita sa mga pumupunta sa museo. Halimbawa na lang ay tuwing may field trip ang mga estudyante.
Isang estudyante, nararapat akong makiisa sa pagpapahalaga sa mga pamana na ipinagkaloob ng mga sinaunang kabihasnan na nagtagumpay sa hamong dulot ng kapaligiran nito. Para maipreserba ito, kailangan muna natin itong simulan sa ating mga sarili.